Ikalawang Mga Hari, Kabanata anim. At sinabi ng mga anak ng mga propeta kay Eliseo, "Narito ngayon, ang dakong aming kinatitirahan sa harap mo ay totoong gipit sa ganang amin. Isinasamo namin sa iyo na kami ay paparoonin sa Jordan, at kumuha roon ang bawat isa ng sikang, at gumawa kami para sa amin ng isang dako roon, na aming matatahanan." At siya'y sumagot, "Magsiyaon kayo." At sinabi ng isa, "Isinasamo ko sa iyo na ikaw ay matuwa, at yumaong ka nakasama ng iyong mga lingkod." At siya'y sumagot, "Ako'y yayaon." Sa gayo'y yumaon siyang kasama nila, at nang sila'y dumating sa Jordan, sila'y nagsiputol ng kahoy. Ngunit samantalang ang isa'y pumuputol ng isang sikang, ang talim ng palakol ay nalaglag sa tubig, at siya'y sumigaw, at nagsabi, "Sa aba ko, Panginoon ko!" Sapagkat hiram. At sinabi ng lalaki ng Diyos, "Saan nalaglag?" At itinuro niya sa kanya ang dako, at siya'y pumutol ng isang patpat, at inihagis doon, at pinalutang ang bakal. At kanyang sinabi, "Kunin mo." Sa gayo'y kanyang iniunat ang kanyang kamay, at kinuha. Ang hari nga sa Syria ay nakipagdigma sa Israel, at siya'y kumuhang payo sa kanyang mga lingkod, na nagsasabi, "Sa gayot gayong dako malalagay ang aking kampamento." At ang lalaki ng Diyos ay nagsugo sa hari sa Israel na nagsasabi, "Mag-ingat ka na huwag dumaan sa dakong yaon, sapagkat dooy lumulusong ang mga taga-Syria." At nagsugo ang hari sa Israel sa dakong isinaysay sa kanya ng lalaki ng Diyos, at ipinagpauna sa kanya, at siya'y lumigtas doon na hindi miminsan o mamakalawa. At ang puso ng hari sa Syria ay nabagabag na mainam dahil sa bagay na ito. At kanyang tinawag ang kanyang mga lingkod, At sinabi sa kanila, "Hindi ba ninyo ipakikilala sa akin kung sino sa atin ang hari sa Israel?" At sinabi ng isa sa kanyang mga lingkod, "Hindi Panginoon ko, o hari, kundi si Eliseo na propeta na nasa Israel, ay nagsaysay sa hari sa Israel ng mga salita na iyong sinalita sa iyong silid na tulugan. At kanyang sinabi, 'Ikaw ay yumaon at tingnan mo kung saan siya nandoon, upang ako'y makapagpasundo at dalhin siya.' At nasaysay sa kanya na sinabi, 'Narito, siya'y nasa Dotan.' Kaya't siya'y nagsugo roon ng mga kabayo at mga karo at ng isang malaking hukbo, at sila'y naparoon sa gabi, at kinubkob ang bayan sa palibot. At nang ang lingkod ng lalaki ng Diyos ay magbangon maaga at maglabas, narito, isang hukbo na may mga kabayo at mga karo ay nakalibot sa bayan. At ang kanyang lingkod ay nagsabi sa kanya, "Sa aba natin, Panginoon ko, paano ang ating gagawin?" At siya'y sumagot, "Huwag kang matakot, sapagkat ang sumasa atin ay higit kaysa sumasa kanila." At si Eliseo ay nanalangin at nagsabi, "Idinadalangin ko sa iyo, Panginoon, na idilat ang kanyang mga mata upang siya'y makakita." At idinilat ng Panginoon ang mga mata ng binata, at siya'y nakakita. At narito, ang bundok ay puno ng mga kabayo at ng mga karo ng apoy sa palibot ni Eliseo. At nang kanilang lusungin siya, ay nanalangin si Eliseo sa Panginoon at nagsabi, "Idinadalangin ko sa iyo na bulagin mo ang bayang ito." At kanyang binulag sila ayon sa salita ni Eliseo. At sinabi ni Eliseo sa kanila, "Hindi ito ang daan o ang bayan man. Sumunod kayo sa akin, at dadalhin ko kayo sa lalaki na inyong hinahanap." At kanyang pinatnubayan sila hanggang sa Samaria. At nangyari, nang sila'y magsidating sa Samaria, na sinabi ni Eliseo, Panginoon, idilat mo ang mga mata ng mga lalaking ito, upang sila'y makakita. At idinilat ng Panginoon ang kanilang mga mata, at sila'y nangakakita. At narito, sila'y nangasa gitna ng Samaria. At sinabi ng hari sa Israel kay Eliseo, nang makita niya sila, Ama ko, sasaktan ko ba sila? Sasaktan ko ba sila? At siya'y sumagot, Huwag mong sasaktan sila. Sasaktan mo ba ang iyong binihag ng iyong tabak at ng iyong busog? Maghain ka ng tinapay at tubig sa harap nila, upang kanilang makain at mainom, at magsiparoon sa kanilang Panginoon. At ipinaghanda niya ng malaking pagkain sila. At nang sila'y makakain at makainom, kanilang pinayaon sila, at sila'y nagsiparoon sa kanilang Panginoon. At ang pulutong ng Syria ay hindi na naparoon pa sa lupain ng Israel. At nangyari, pagkatapos nito, na pinisan ni Ben-Hadad na hari sa Syria ang buo niyang hukbo, at umahon, at kinubkob ang Samaria. At nagkaroon ng malaking kagutom sa Samaria, at narito, kanilang kinubkob, hanggang sa ang ulo ng isang asno ay naipagbili ng walumpung putol na pilak, at ang ikaapat na bahagi ng isang takal ng dumi ng kalapati ay ng limang putol na pilak. At pagdaraan sa kuta ng hari sa Israel, humiyaw ang isang babae sa kanya na nagsasabi, Saklolo, Panginoon ko, o hari! At kanyang sinabi, Kung hindi ka saklolohan ng Panginoon, sa ano kita sasaklolohan, sa giikan ba o sa ubasan? At sinabi ng hari sa kanya, Anong nangyayari sa iyo? At siya'y sumagot, Sinabi ng babaeng ito sa akin, Ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya ngayon, at kakanin natin ang anak ko bukas.
Sa gayoy, pinakuluan namin ang anak ko at kinain namin siya. At sinabi ko sa kanya, sa susunod na araw, ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya. At kanyang ikinubli ang kanyang anak. At nangyari, nang marinig ng hari ang mga salita ng babae, na kanyang hinapak ang kanyang suot, nagdadaan nga siya sa kuta, at ang bayan ay tumingin. At narito, siya'y may magaspang na damit sa loob sa kanyang katawan. Nang magkagayoy, kanyang sinabi, "Gawin gayon ng Diyos sa akin, at lalo na, kung ang ulo ni Eliseo, na anak ni Sapat, ay matira sa kanya sa araw na ito." Ngunit si Eliseo ay nakaupo sa kanyang bahay, at ang mga matanda ay nagsiupo na kasama niya. At ang mga hari ay nagsugo ng isang lalaki na mula sa harap niya. Ngunit bago dumating ang sugo sa kinaroroonan niya, sinabi niya sa mga matanda, "Hindi ba ninyo nakita kung paanong ang anak na ito ng isang mamamatay tao ay nagsugo sa akin na alisin ang aking ulo? Masdan ninyo, pagdating ng sugo, sara ninyo ang pintuan at itulak ninyo ang pinto laban sa kanya. Di ba ang ingay ng mga paa ng kanyang Panginoon sa lingkod niya?" At samantalang siya'y nakikipag-usap sa kanila, narito, nilusong siya ng sugo at kanyang sinabi, "Narito, ang kasamaang ito'y mula sa Panginoon. Bakit pa ako maghihintay sa Panginoon?"